Ayan mga idol, ang laki oh. Eh, binigay sa akin, pinaluluto sa akin. Pero mahabang proseso yan. Kailangan din linisin ng maigi. Kaya papakita ko sa inyo kung paano paglilinis niyan. Yung tamang paglilinis. Kasi pag hindi nalinis ng husto yan, pag naluto malansa. Kaya para masarap at walang kalansa-lansa, kailangan muna nating linisin maigi. Sawa yata, sawa. O sige mga idol, wait. Dito na tayo sa pwesto, hinintayin lang natin yung gamit. Nagpa-order pa ako ng isang truck na buhangin para panlinis nito. Mas maganda po mga idol yung abo. Kaso wala namang nagluluto sa kahoy dito. Yung iba yung ginagamit apog o kaya yung iba tawas eh. Pero buhangin yung available, kaya buhangin gagamitin natin. Layo naman. Isa na tayo nakita lang yung kamay ko sa nabuhay na sila, nakahuling ganun.
Madalas yan. Binibilad lang nila, ayaw nila ng kuwan.
Agara, ano, hindi, iba gusto talaga ipabilad. Yan lang sila, <clears throat> yung mga kuwan din, gusto ibilad.
Oh, puro ganun din dun, mga taan dyan.
Eh, binababad muna sa ano, sukat bawang.
Sukot bawang, tapos binibilad.
Masarap din naman, kaso yung mas masarap eh, ano.
At may kinain na, may malakas at yan eh. Ano kaya nahuli sa lambat eh? Laki ngayon ano.
Eh, kinain niya yung tinga ng lambat. Ito yung nakahuli sa lambat eh, baka na. Tapos kinain niya. Kaya nakahuli siya. Natsambahan, yung iba yung nawawasak yung lambat. Hindi lakas nito. Buti nakasimot ka paro. Buhangin.
Marami pa nga. Doon ko kinuha sa garahe naman Tito Winston eh. Buhangin talaga.
Nakasako.
Butas lang.
Tama naman ah.
Post lang sa pagbuhangin.
Ayan, second session, hinugasan ko muna. Tapos eh, pangalawang ano natin. Kaya order naman tayo semento.
Aray! Sakit. Kagat pa ata ako. Tatalim kasi pangil na eh. Sa nag-iingat.
<laughs>
Ay, tanong isda ba eh? Nanang ko yan.
Mga pamak, yung mga pangatin ganun.
Lagi nang dumiskarte noon.
Chat sa akin kagabi. Nalalabas ba kay Papa? Pagtabi mo ika akong isda. Sabi ko, di naman ka ako nalalabas eh.
Tagal na kam. Lumugo nga. Na ako isang ipon. Okay na.
A few moments later.
Ngayon mga idol, nalinis na natin at tatanggal na natin ang lansa. Wala na siyang kadulas-dulas. Ngayon, bibiyakin natin yung tiyan kasi tipong meron siyang kinain. Hindi natin alam kung isda o alimasag o alimang o hipon na malaki. Meron kasi laman yung tiyan niya. Kasi hindi naman siya kumakain ng mga masamang bagay. Kumbaga, predator sila sa dagat. Naghahunt sila ng mga isda. Kaya nagtataka ko sa iba, ayaw kainin nito na parang nandidiri sila. Pero napakalinis po niyan mga idol. Kinakain nila hipon, isda, na buhay, nahabol nila. Ngayon bibiyakin natin, papakita natin sa inyo kung ano yung laman ng tiyan.
A few moments later.
Una sa lahat mga idol, tanggalin muna natin itong ulo dahil hindi naman talaga sinasama sa luto ito. Ulo niya. Dito, putulin natin dito. Tapos yung ulo, tatapon natin sa labas mamaya. Ngayon, tingnan natin kung ano yung laman ng tiyan niya, kung ano yung kinain niya. Kasama ko kayo mga kasaksi kung ano man yung nilamon niyang laman dagat. Ito na mga idol. <clears throat> O kaya, ari ko. Ayan na, lumitaw na. Lumitaw na mga idol kung ano yung kinain. Kukunin natin. Oh. Oh, ayan oh. Malaman natin kung anong isda itong kinain niya. Ayun. Oo, oh, oh. Ito, laki-laki ng kinain niyang ano. Oh, abo-abo. Alakak. Kabang pala, kabang. Ano ba talaga? Ito yung kinain niya, oh. Ito buhay, hinabol niya. Tapos, pag naabutan niya, kinagat niya ang ganun. Talagang predator sila. Ngayon, tatapon na natin ito. Kaysa naman lutuin pa natin. Tama, pangit na, oh.
What?
Ngayon, tutuloy naman natin yung paghiwa hanggang sa dire-diretso tayo ron. Tuloy-tuloy lang po hiwa, mga idol. Aray! Hindi ako mahiwa.
Mga bobo!
Tapos tatanggalin natin itong mga laman loob niya, bituka. Tanggalin natin lahat yan at para maging malinis yung luto. Ngayon, makikita nyo mga idol, oh, wala na siyang bituka. Malinis na malinis na yung tiyan niya. Oh. Ngayon, hugasan natin mabuti sa running water para lalong malinis, para walang lansa. Kailangan hugas na hugas na hugas. Ngayon, ready na. Oh. Nahugasan na natin. Malinis na malinis na. Oh. Ayan. Next step. Puputulin naman siya natin ng mga ganyang kahaba. Mga 1 inches. Ay, 1 inch. Sorry naman. <coughs> Slice natin siya ng tigo 1 inch. <coughs> Nasamid pa ako. <coughs> Excuse me po. <coughs> Ito mga idol, sample. Ayan. Ganyan hiwa natin. Ayan pa, malaki pa, mahaba pa.
Oh, sa wakas nakatapos din. Nahugasan ko na. Na-slice na natin mga lodi. Ay, kailangan pag nakaganyan, hugasan mo pa rin maigi para mas lalong malinis. <clears throat> Oh, kitang-kita, sariwan-sariwa. Buhay pa kasi yan kanina. Meron pa siyang konting mga dugo. Ngayon, lulutuin naman natin ngayon. To cook, mga lodi. Gisahin na natin. Kailangan sa malaking kawali kasi marami yan eh. Oh, yan natin mga sangkap. Oh. Ayun siya, oh. Dami oh. Ayan, mga idol, sangkap pa lang. Sangkap pa lang, pahirapan na paghiwa sa dami. Lagyan natin ngayon itong ating malabanos. Tingnan nyo mga idol kung paano unti-unting kumukulay sa laman yung sangkap natin. Yung nakaraan niluto natin, eh, maliit lang yun, eh, palos lang yun. Ito, malabanos ito, malaki ito. Tsaka mas masarap ito. Basta matakaw. Yan.